Hindi talaga nagsilaki. Bali na ito.
Eh oo, tayo, kulang ng uh, kulang ng tubig. Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ah, kuha na po ngayon ng uh, hapon, bale alas kwatro na ng hapon ngayon. At uh, kami po ay magbubunot na nung aming bawang dahil uh, nangakabuwal na, halos sa uh, ninety percent eh, nakabuwal na. Bali na yung uh, puno, kaya ibig sabihin eh talagang bubunutin na yon. Ala pa namang kuwan ngayon, uh, kaulap-ulap at uh, uh, kung sabihin nga namin ni blue sky, talagang wala kang makikitang kahit anong ulap. So samahan na lang po ninyo kami mga kasenyor at uh, bubunutin na namin itong aming uh, tanim na bawang. At talagang sa umaga eh, medyo malamig na rin. Single digit na po sa umaga. Kaya kung kami lumabas ng bahay, medyo tangha-tanghali na ng konti. Ito, ito mga kasenyor, yung uh, bawang na bubunutin namin. Ayan, kung makikita ninyo, oh, makwa na. Ayan, mga bali na yung kwan ito. Oh. Ayan. Ayan siya, oh. Mabuti ito maaraw ngayon, hindi maputik. Uh, mag, nung, yung pagkakaulan kasi sobrang naging maputik eh. O, ayan. At ito namang aming patani, eh, baka sakaling umabot-abot pa ng konti eh, dahil ayan yung patani, oh.
Ay, meron na palang mabilog-bilog.
<clears throat> Ayan, umpisahan na ni Missus Tingnan ko nga itsura ng kwan.
Hmm, hindi pa, oh, hindi pa.
Eh, hindi, yung bali ang kunin mo muna, iwanan mo yung uh, kwan na yan. Dito mga bali na ito ang kunin mo.
Hindi talaga nagsilaki. Bali na ito.
Eh oo, tayo, kulang ng uh, kulang ng tubig. At ako naman di mga kasenyor eh, dito sa kabilang dulo. Hmm.
Oh, kaganda na ugat eh.
Wala na, hindi naman ako niyan, hindi naman nalalaki yan eh. Ganyan na lang yan. Dahil wala nang bagong usbong na tumutubo. O ayan oh. Hmm.
Itong ganito, hindi pa.
Huwag mo muna kukunin yung nakatayo, basta yung nakabuwal lang. At uh, hmm, tingnan ko nga kung gaano kalalaki.
Hmm.
Ay, kagaganda pa naman ng ugat. Oh.
Ay, talaga maganda ugat ng kan eh. Ng bawang.
Ayan. So ayan mga kasenyor, at ako'y mag-uumpisa na rin uh, humukay. Ito, subukan natin ito. Hmm. Ayan o. Ayan, magaganda pa yung ugat pero wala na. Talagang kwan na ito oh. Wala nang uh, bali na itong leeg. Kaya ayan ang kwan niya oh. Hindi, hindi maganda ang naging laman. Dahil nga kinulang ng tubig. Nung magkaroon naman ng kwan eh, tubig eh, huli na. So ayan.
Tingnan mo, oh.
Hmm.
Ay.
Ayan. Eh, ito naman eh kailangan i-kwan muna. I-lagay sa bilad ng konti para matanggal yung lupa at saka yung unang balat. Yan. Pero kung maganda ugat.
Mas magaganda yung ugat noon, boy. Ito eh, oh, may mga patay na.
Ay,
Eh, may napuputol din siya.
hindi. Kinukuha ko.
Kain mo.
Ay, naputol oh. Ayan.
Sasaan na?
Napuputol eh.
Sasaan na?
Oh.
Panip. Ano na yung hawak ko.
Kuwan na, tuyo na halos yung kuwan.
Puno, tuyo na yung
So, yan mga kasenyor, at kami nasa dito na sa panghuling plot. Wala namang naging laman dahil ito nga ay uh, pinahabulan ko lang ng tanim. Ayan ang mga naging ko, ano.
Oh. Ingot.
Walang naging laman. Eh, in, inalis na namin, ia, iaalis na namin itong kwan ito at iba na lang ang uh, bawang pa rin na itatanim pero ibang klase naman. Hmm. Tingnan nyo, ala namang naging kwan, no? Bunga. Ah, laman. Oh, <laughs> akala mo, akala mo sibuyas na punla.
Punla.
Oh. Ayan, ang pinakahuli. So ayan, wala na. Ngayon, ito eh gugupitan ng uh, gugupitan ng kwan ng uh, dahon at uh, hahayaan muna rito sa labas para matuyo at maalis yung putik. Hmm. O, ayan na mga kasenyor, at kami nakatapos ng magbunot. <clears throat> Pupu- uh, puputulan na namin ng dahon nang maitabi na. Hmm. Ayan yung aking uh, puputulan ng dahon. Ayan, puro ugat. Kung nabibili lang ugat, eh, marami sana kaming pagbibilan. Ayun naman si Missus At uh, diyon naman kabilang dulo ang pinuputulan niya doon sa bandang dulo ng plat uh, na binunot niya. Yun naman ang kanyang tinatanggalan ng kwan, ugat at saka dahon. Ito dito.
So, ayan na mga kasenyor at kami nakatapos na ng pagpuputol. At uh, ito ang nakuha namin. Hmm. Yan. Marami-rami man naman. Pero yan eh, patutuyuin pa yan para maalis yung putik at masyadong madumi. Hmm. Alang lumaki ng malaki na kamukha nung mga nakaraan namin pagtatanim. Dahil nga sa kakulangan ng tubig na uh, nitong nakaraang summer. Pero okay na rin naman at ala naman akong ganong puhunan dito.
Kulang sa ano, talagang kuwan.
Oh, ayan, at naglilinis na si Missus ng kanyang uh, ginamit. Hmm. Hmm. Ay, sige po mga kasenyor at uh, total hapon na rin naman ay, ay kami ay uh, magliligpit-ligpit lang dito at uh, uh, papasok na rin sa loob ng bahay. At maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa uh, pagbunot nitong uh, aming uh, bawang na wala naman din ganong naging laman. O sige po at uh, babay na po sa inyo. Hanggang sa uh, susunod na video na lang tayo magsama-sama. Okay po, bye-bye.